Hi guys, good morning. Happy Fiesta ng mga kababaihan sa ating lahat. So araw ng mga kababaihan ngayon dito sa Nepal. Ngayon ang simula ng holiday. Bali hanggang Sunday walang pasok. Bukas, ngayon yung pinaka-party-party nila, tapos bukas yung fasting sila. Ayan. So kami naman, bagong gising. At syempre, dahil maaga, 6:30 lang dito. Maglalakad muna kami. Halos araw-araw kami naglalakad tuwing umaga. Pag nagigising sila ng maaga, naglalakad kami. Pero minsan, pag nagigising si Tonton ng mga alas 7, did you close our door?
No.
You go close the door.
No, Papa's in there.
Tapos minsan naman, kapag si Tonton nagising ng medyo late yon, hindi kami nakakapaglakad. Sa hapon kami naglalakad. Ganun naman. Isang round lang kami pero malayo. Hanggang doon kami sa may malaking puno. Umaabot kami hanggang doon sa may malaking puno din. Balik kami. Nitong mga, I don't know the name of that one. Anak ko, in English, I don't know. Sa ano, mga busy yung mga kapitbahay namin dito kasi may nag invite sa kanila na ano, kakain. Away yung dalawang asong itim. <laughs> Yung aso nila, galit na galit siya sa aso namin. Pareho silang itim. Eh. Katapos lang ng ulan. Nag-ulan, halos magdamag, nag-ambon-ambon. Nag-iiyak siya. Sabi ko, laruin mo nga si ading mo. Ayan yung maliit na upuan niya, guys. O, sa high chair. Kaya siya may gulong kasi pwede siyang ganyan. Kung gusto mo naman na ilagay yung paa niya, pwede ikabit ang paa. Ang legs pala ng high chair. Slowly naman, anak ko, ah. Slowly. Eh, hindi pa ako tapos. Kababacuum ko lang. Hindi pa ako tapos mag-mop. Slowly, oh. Yan ang gusto niya. Yung naka, ano. Ayaw niya nang nakapirmi sa isang lugar. Mag-iiyak. In the water, bubble, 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 pop. Ay, oh yeah. Ooh, wait, ay, slowly, ah.
Slowly, slowly. Ayan pa lang yung vacuum mo. Hindi ko pa naliligpit kasi nagsaing pa ako ng kanin namin. Eh, sige, laro. Wait lang, you, ano, you move adding little. Yeah, sit, sit, sit properly, anak ko. Okay. Okay, okay, okay. Broom, broom, broom na. Broom, broom, broom. Broom, broom, broom. Broom. Ay, slowly. Broom, broom, broom. Ay, ay, you will fall down na? Outside, outside. Not now, outside. Ay. Oh, inside the room, inside the room. Ah. Sige, maglaro kayo dyan. Ay, slowly! Ingay ko eh. Siya nang gumamit sa feeding chair ng kanyang kapatid. Feeling niya baby. Talagang umupo dun eh. Be careful with your water.
Put down, put down, put down in the floor.
Be careful with your water.
Put in the floor, you help, Mom.
Dun daw siya, sabi niya, "I will eat here." You put your water on the floor. Put your water on the floor.
Yes.
Yes. Oh. Diba? 5 years old, nainggit siya na may chair yung kapatid niya. Sa, "I will eat here." Sabi ba naman niya, "I will eat here." Oh, you're happy? Sus, <laughs> arte. Hi, guys. Ay, di ko alam kung anong nangyayari sa akin ngayong araw na to. Yung hindi mahabang pasensya ko dahil siguro malapit na akong magka, ano ulit. Dahil malapit siguro akong magka-menstruation, kaya madali akong mainis. Madali akong mabugnot. Ay sus, may bunga na to. Paano kaya? Hindi mahabang aking pasensya. Aray ko. Hala, may bunga naman. Wala kaming ulam. Kaya kailangan, may bunga. Nagngangawa pa si Tonton sa loob. Bugnutin ako. Nabubugnot ako sa buhay. Hindi ako masaya sa buhay ko.
Kahit panlahok lang sa patatas. Wala na. May mga bunga naman. Mga iba. Kahit may bunga, kunin ko na. Wala kaming ulam eh. Iisipin ko pa ba yung bunga kaysa yung laman ng tiyan? Diba? Iisang puno lang to eh. Matalas nga lang. Matalas yung ano niya. Mga kapitbahay namin, mga babae, busy-busy sila. Busy-busy sila, nagkakainan, nagpaparty. Kasi ngayon nga kasi ang ano, Darkani. Bukas yung pinaka-Teej. Pupunta sila ng temple. Magdadasal, ganun. Wala na. Ay, meron pang isa. Ano natin? Huwag na nating palagpasin. Ito. Tayo, wala tayong activity. Dito lang tayo sa bahay, alaga ng bata. At yun, nandito pala ang mga pinsan ni Asis. Nagsiuwian ang mga pipinsan ni Asis na taga ano, yung pinsan niya na taga Damauli, dumating siya kahapon. Tapos yung pinsan niya na taga diyan sa may ano, nagsisidatingan sila. Gawa nga ng, ewan ko kung ano yung plano nila. Kasi 'di ba bawal kami mag-celebrate. Bawal kami mag-celebrate gawa ng yung tulbaba nga nila ay namatay. So bawal ang ano, bawal ang festival. Pero ang sabi naman nila, bawal daw tika. Parang okay lang yata magkainan, ganun. Okay lang yata yung magkainan, mag-umpukan, magkainan. Wag lang magtikahan at saka wag lang yung talagang obvious na party ba. Something ganun yata. O nakakuha ko ng dalawang bulaklak. Bango. Tapos bukas, yung mga Chitwan Mamshis, parang may balak yata sila kina Mimi, sa bahay nila Mimi. So, Tignan ko kung makapunta ko bukas kasi iniisip ko din si Asis. Kagaya ngayon, 2 araw na na si Asis hindi napirmi dito sa bahay kaya medyo hirap din akong kumilos. Kahapon, maghapon ako dito, mag-isa lang dito sa bahay, linis, luto ng pagkain, mag-alaga kay Tonton, tapos nandyan si Asher. Natatakot akong iwanan si Asher kay Tonton kasi binuhat ba naman niya? Di ko alam kung paano binuhat ni Asher si Tonton na inilagay doon sa may upuan. Binuhat niya kaya sabi ko, wag na wag mong bubuhatin si Ading pag kayong dalawa lang. Mapipilay yan sa Ading. Sabi ko nga, kaninang umaga, nagalit din ako kaninang umaga. From swing, iniwan ko sa swing. Sabi ko, ihahaluin ko lang yung ulam. Sabi ko, iduyan-duyan mo. Abay, pagbalik ko, pinaupo niya na dun sa may maliit na upuan. Sabi ko, paano mo binuhat? Sabi ko, wag na wag na wag mo pakialaman ng buhatin si Ading kung nasaan siya. Sabi ko kaninang umaga. Kaya, imbis na hindi mahaba ang pasensya ko, dahil nga yung sa hormones ko. Tapos ganun pa, na imbis na tumulong sana siya na mag-alaga doon sa kapatid niya habang busy ako sa ginagawa ko dahil wala nga akong katulong. Busy-busy si Asis sa pamamasada niya. Nagpapasaway naman. Kaya lalo akong nabubugnot. Parang kahapon, mag-isa ako dito sa bahay, trabaho ko lahat. Sobrang pagod ko kahapon. Yung ako lang, wala si Asis maghapon. Tapos ang kinainis ko pa kahapon, kaya minsan hindi talaga ako nagba-vlog, lalo kapag yung naiinis ako kasi kitang-kita yung galit sa mukha ko. Yung pagod na pagod ako kahapon, kasi program ng teach nila Asher kahapon eh. So, umaga pa lang wala na si Asis. So, binihisan ko si Asher. Inantay namin ang service. Pag alis ng service, nagluto ako ng pagkain. Tapos, ng kanin ha, kanin lang ang niluto ko. Tapos, ligpit-ligpit ako. Tapos, si Tonton pagising-gising. Dahil nga si Tonton, medyo cranky siya at nagpapangipin. Dalawa na yung ngipin niya dito sa baba na tumutubo. So, cranky siya. Mayat may, ayaw niya nagkagaya niya. Nasa may duyan, nasa kanya yung teether, pero yan, ganyan ang ginagawa niya. Gusto niyang magpakarga. Tapos, alam mo yung pagod na pagod ka sa trabaho mo, sa loob ng bahay, dadating yung isa, sasabihin niya, nagugutom ako, nagugutom ako. Para namang, kung robot nga napapagod, kailangan magpahinga. Ako pa kaya na tao na may bata akong karga. Nainis ako kahapon, kaya hindi ako nag-video kahapon. Dumating ba naman eh, nagugutom ako, buklagyo, buklagyo. Sabi ko, buklagyo ka ng buklagyo dyan, nakita mo na nagpapadede ako kay Tonton, ilalapag ko, magagawa ko sa ginagawa ko, ganon.
Sabi ko, parang napakadaling kumilos para sa akin. Nagsalita na naman ako ng medyo maano ah. Kapag ang nanay at nagagalit, alam niyo naman ang bibig ng nanay kapag nagagalit. Talagang minsan matalas din ako magsalita. Lalo kapag yung napapagod ako, wala ako sa mood nga. Tapos ganun ang marinig ko. Kaya sabi ko sa kanya, ano tingin mo sa akin? Wala akong ginagawa dito sa bahay. Nakaupo lang ba talaga ako dito sa bahay? Walang ginagawa? Sabi ko sa kanya, kung magsalita ka, parang wala na akong ginagawa dito sa bahay. Parang nakaupo na lang ako. Sabi ko sa kanya, nainis ako. Di ko siya iniimikan kahapon. Ay, ang hirap. Ang hirap maging nanay. Sabi ko sa kanya, iniisip mo lang, parang ikaw lang ang pagod. Sabi ko pa talaga, iniisip mo lang, ikaw lang pagod, pero yung taong naiwan dito sa bahay, parang hindi pagod. Yun pa yung salita ko sa kanya kahapon talaga. Ngayon, maghapon na naman siya wala. Ang ayaw ko pa, maghapon siyang wala. Wala kagulay-gulay na itinira. Ano lulutuin ko? Luto ako ng wala. Minsan eh, nagkakainitan din kami ni Asis. Although normal lang naman sa mag-asawa, imposible naman may mag-asawa na hindi nag-aaway. Mga konting bagay ba? Although normal naman yon, minsan nagkakainitan, minsan nag-aaway. Ayaw ko lang talaga yung ganun na parang minsan kasi pakiramdam ko parang sinasabi niya na wala, nandito ka lang sa bahay, wala kang ginagawa, hindi ka man lang nakapagganito, ganon. Minsan, feeling ko ganon minsan, kaya minsan naiinis ako. Bugnot ako eh. Kagaya niyan, yung huling patola na binili namin nung nakaraan pa, yun ang niluto ko kaninang umaga, yun ang ulam namin kaninang tanghali. O ngayon, wala kaming kagulay-gulay. Buti, wala kaming kagulay-gulay. May patatas kami dyan, 2 piraso. Yan ang lulutuin ko at saka tong talbos, bahala siya. Kaya pag uwi niya, huwag siyang maghahanap talaga sa... <laughs> Lalo kapag ganito na, hindi talaga mahaba ang pasensya ko at nabubugnot ako, nako. Talagang ang bibig ko ang talas din. Lalabas katarayan ko talaga. Oy! Yan, ganyan siya guys, nagangangawa siya. Kasi nga nagpapatubo siya ng ngipin, kaya medyo cranky si Tonton ngayon. Yun pa yung isa na inaano ko. Ay! Dami ko ng daldal guys. I-end ko ng aking video for today. Narinig nyo naman tong anak ko, nagngangangawa na. Kailangan kong kargahin muna para tumahimik. So, salamat sa pakikinig ng aking litanya sa buhay. See you again in... Oy! Asher, slowly! See you again in our next vlog, guys. Happy Teach, everyone! Bye and God bless us all.